Ang ilan sa mga sikat na sapatero dito sa Marikina na nagsimula sa maliit hanggang lumaki sila ay ang Otto Shoes, ang Mendrez at ang Rusty Lopez. Ngayon din po ang ating featured breeder dito sa Kampiyon ng Bayan. Nagsimula sa maliit, hanggang ngayon po ay isa sa mga kinikilalang poultry supply sa Metro Manila. Panoorin po natin si Mr. Jong Daed ng Pintakasi Game Fowl Supply para sa Kampiyon ng Bayan.
Kasi kung tama yung natatandaan ko nung 70s, bata pa ako noon, may TV show na Pintakasi sa Channel 9. Tapos parang piyesta ng sabong yan, parang gano'n nata ibig sabihin nun. So tumatak sa isip ko, nung nagkaroon ako ng tindahan, yun ang naisip kong pangalan. Good day, Sabong Pilipinas! Ako po pala si Jong Daed ng Pintakasi Game Fowl Supply. Tara po. Ito kasi ang hilig ko eh, mag-alaga ng mga panabong. Ito yung mga feeds namin, tapos ito yung mga accessories. Andito naman yung mga gamit sa tare, mga equipment, saka yung mga gamot. Lahat ng mga pangangailangan ng mga panabong, meron naman tayo. Isa sa unang tumulong sa amin si Manny Berbano. Nung tinayo nila yung World Game Fowl Expo, binigyan kami ng booth doon. So napakalaking tulong sa amin, binigyan kami ng suporta. After nung experience na yon, nagtuloy-tuloy na. Gumanda yung benta, dumami yung mga customers. Hindi naman bawi, pero kasi maraming nag-i-sponsors, nakakabawas sa gastos. At isa pa, marami kang nakikilala mga bagong customers. Nakakapagpauso naman kami ng mga kailangan ng mga panabong na wala pa sa market. Kailangan taon-taon may mga bago kang produkto eh, para hindi manawa yung mga parokyano. Yung mga gloves, mga cable ties, mga tape. Basically, mga panggamit sa mga pagtatari ng manok. Basta hinahanap kasi namin ng mga customers yung mga quality product. So as much as possible, humahanap talaga tayo ng mga produkto na magugustuhan nila. Tumatanggap kami ng papisa ng itlog. So customized hatching, dadalhin nila yung mga itlog dito. After 21 days, kukunin na nila yung mga sisiw nila pag pumisa. Tuwing Sabado, meron kaming bakuna ng mga sisiw, yung mga panabong nila. Tapos pag Linggo naman, yung mga pets nila, yung mga aso, pusa, may vaccination din dito. Lahat kami mga 10. Parang kaibigan, mga kapatid, yun lang ang mga turingan sa mga kasama namin dito. Mga kasabong, baka madaan kayo rito sa North Caloocan, nandito lang po yung tindahan namin, Pintakasi Game Fowl Supply. Yung mga pangangailangan nyo sa mga panabong, kompleto po kami.
Doon sa mga produkto namin, tinatangkilik na nung una hindi ako naniniwala na mabibili, magugustuhan, mapapakinabangan ng mga sabungero. Nung tinangkilik na nila, parang nagkaroon ako ng self-confidence na kaya ko pala. 10 years old pa nga, sabungero na ako. Group effort na may halong maraming tsamba. Talagang sinuwerte lang at sa dinami-dami kami naman yung pinalad. Bata pa ako, 10 years old, nagsasabong na ako. Nagkaroon ako ng manok na talisain, 4 times winner. So, naging memorable yon. Simula yon, yun na yung naging paborito kong manok. Siyempre, dahil nag-aalaga ka ng manok, marami ka na-encounter ng mga problema, mga pangangailangan. Pag may binibili kang mga gamit, yung hindi bagay, madaling masira. So, naisip ko lang i-improve kasi mahirap yung gumagawa ka ng isang bagay na hindi mo naintindihan. Kumbaga, ang hanap mo lang kumita. Hindi, mas maganda yung hilig mo. Mas alam mong gawin kung ano ang dapat. Kasi kung ang hanap mo, kita, hindi mo makukuha kaagad dito. Tiyagaan to eh, dahil alam mo naman, yung feeds, gamot, maliliit lang naman ang tubo niyan eh. More on sa dami lang talaga. Tiyaga-tiyaga lang. Lahat naman nag-uumpisa sa maliit. Pag big time kasi karamihan, mga tauhan na lang nila ang ano eh, ang pumupunta eh. Siguro mas malaking parte rin yung backyard racers. Para sa mga small time, may mga paraffle kami, mga trios, mga pulet. Sinisiguro namin na yung mga handlers, yung mga sumasali, karamihan yung mga backyard, may mga nakukuha silang mga freebies para mas ganahan din naman kasi sila naghihirap naman talaga sa mga manok eh. Yung sabong kasi, hilig yan eh, para sa akin. Tapos kung papasok sila dun sa pagnenegosyo, isipin muna nila una yung pwesto. Maganda ba yung pwesto? Bagay ba? At saka kailangan din, kaya ba nilang gampanan yun? Kasi kung yung iba kasi may puhunan, pahawakan sa iba, na wala naman naintindihan, tapos ang hinahanap lang yung kikitain, baka hindi magtagumpay. Ako po si Jong Daed ng Pintakasi Game Fowl Supply. Sabong Pilipinas, gising na! Sabong Pilipinas, gising na!